Maupay na gab-i, mga kuya.
Oh, maupay na gab-i po.
Maupay na gab-i.
Oh, no! Mga kuya, okay la po ba iapi ko kamo akon content?
Oh, sige po.
Taga diin po kamo, kuya?
Kuan, Villarreal.
Taga Villarreal, guys. Ikaw, kuya?
Diri po ako, kuan, Canlapwas.
Guys, kagagwapo taga Villarreal. Ambot an taga Canlapwas kun gwapo. Oh, no! Ambot an taga Canlapwas kun gwapo. Pasensya na, sorry, sorry, sorry.
<laughs>
Ano man po, kuya, may dala po ako pakiana iyo. Natuod po ba kamo na it mga babaye diri maaram makontento ha usa?
My God.
Oo.
Kay ano, kuya? Ikaw, kuya?
Natuod ako ito nga mga babaye diri maaram makontento ha usa. Kay an una kasi, nagkauyab ako. Pero, hindi maaram ito na kauyab. Gin-inuyagan na ngay-an kami ito.
Gin-inuyagan na kamo? Oo. Nira hin-o?
An akon sangkay.
An imo sangkay, nagin uyab liwat niya?
Naging uyab niya.
I hate truck.
Ito na akon sangkay na usa, naging uyab it niya. Tapos diri ak maaram na adto na akon usa liwat na sangkay, kay tulo man kami ito magsarangkay.
Oo, tulo kamo magsarangkay.
Ginkikinuha liwat niya, sali
Ginlilinandi.
Para maging uyab pa liwat ira.
Bali, nagin tulo na ngay-an kamo niya na uyab. Tulo kamo na magsarangkay, gintigda niya.
Oo.
Sugad na nga ito mga babaye yana. Ba.
Amo na ito.
Ano man masisiring nimo ito ng mga sugad na babaye? Anong para imo? Ano it ira? Mataas ang lipad o mababa ang lipad?
Mga mababang lipad la it ira.
Mababang lipad. Ikaw, kuya, paano, para imo, ano masisiring nimo?
Kuan na la, ig-enjoy na la niyo.
<laughs> Ig-enjoy na la nira pagpinanlalaki.
My God.
Ig-enjoy na la nira pagpinanlalaki. Oo. Sige, tol, ikaw, tol, padayon na nimo story kay karuyag kasi mga tawo mabaroan, kun baga, kun anong kamatuoran, kun ungod ba na magpakilalaki it mga babaye.
Sige la kay ira pa man la siya na, makakarma man gihap it ira mga sulod na mga adlaw.
Oh, no!
Ira pa man la siya na, makakarma man gihap it ira mga sulod na mga adlaw.
Oh, may karma nga ito, ano? Girls, upaya niyo ito yung mga kuan na pinanbubuhat, damo naman, damo na ba yan mga kuan, ebidensya, may mga testigos na. Panhuyo na kami to, ha.